Terrence? But then as things kind of start, like, like, oh my God. It's like
So yung mga ka-viewers, ngayon lang po ako nagkaroon ng time na makapagsalita kasi andito na po ako sa room for check-up na. Nung dumating ako dito kanina, forty-five minutes before ng schedule ko. Ang sabi naman kasi, um, dapat makapag-register ako thirty minutes before ng appointment. Kaso lang, grabe ang haba ng pila dun sa admitting. Tapos, dun sa registration, ayun, tsaka admitting, nakalagay kasi dun eh, registration, admitting. Dun sa main entrance po kasi nila, medyo mahaba yung pila. So, sabi po nung isang nakapila dun, meron pang admitting or registration dun sa fifteenth Avenue banda. So, ayan, binaybay ko yung papunta dun at konti nga lang yung pila. So, nakaabot naman ako. Before ako napunta dito, nag-E C G muna ako tapos nag-stress test. At okay naman yung unang speed, pangalawang speed natapos ko. Kaso lang yung pinakamabilis na speed, um, hindi ko siya natapos. Medyo matagal naman yung pag, ano ko doon, <laughs> yung pag-treadmill ko. Kaso lang, yung later part na medyo s-, ano, nahilo ako. So, in-stop ko. At, ayun nga, waiting na po ako dito for check-up ng doktor. So, hopefully po, okay lang sana yung result nung, ano ko, yung to the echo ko nung last appointment. So, ayun. Dito, hindi naman ganun kadami yung mga pasyente. At, yun lang, dun talaga sa registration, sa admitting nila, medyo mahaba pila. Kaya kung meron po kayong appointment dito sa ospital, ah, maglaan lang po kayo ng mga thirty minutes na ano pa, allowance, maliban dun sa sabi nilang thirty minutes prior ng appointment dapat, ah, nakapag-register na. So, in total, mga one hour talaga yung dapat mong ilaan na kumbaga andito ka na one hour before. So, buti naman kanina, humabol naman tayo. So, ayun mga ka-viewers, ah, tapos na tayo dun sa stress test tsaka sa check-up. So, merong request sa akin na Holter monitor for forty-eight hours. So, pina-set ko siya. Ayun. Sa katapusan. Antay muna tayo dito sa elevator, pababa na ako kasi Dodong nandun na. Kaabang na sa baba. Kasi mahirap po yung ano dito. Mahirap dito yung parking.
So, dito na po galing sa cardio tsaka neuro. Tingin ko naliligaw ako. Kasi ang lawak pa nitong building eh. Yeah. Siya yun. Yeah. Oh, sorry. <laughs> Tama pala yung pinasukan ko. Oh.
I don't know what you call the first time. It's been a while.
Kala ko naligaw ako. Ay! Kala ko naligaw ako. Hawak mo muna.
Kala ko naman dyan ka na sa pintuan.
Ha?
Sabi mo, dyan ka na sa pintuan.
Hindi, sabi ko, palabas, palabas ako. Hindi ko ma... Nalimutan ko na sa third floor pala ako. Diyos me.
Ayan, dahil hindi na tayo makapagluto ng ulam. Bili na lang tayo dito. Sa Jabi. Ano ba yung Jabi? Jabi. Buti mabilis lang.
Hello, delivery. Up, Beng.
Kasi nagug nagugutom na yung isa doon, oh.
Delivery. Ay. Yeah.
Pili mo na.
Careful, kasi andyan yung gravy. So, yung mga ka-viewers, nag bumili lang ako ng chicken lang. Tapos nagpasaing na kami sa bahay. Para tipid tayo. At least chicken na, ang dami ng ulam eh, no? Doon kasi only yung rice. At, uh, yan, masarap yung doon ka mismo kakain sa bahay. Habang, di ba, kumakain ka, nakataas yung paa. Feel na feel mo yung <laughs> Jollibee. Beng, medyo i-open mo ng konti yung takip para hindi siya makulob. Para hindi mag-moist, Beng. Iangat mo ng konti, di bali mag-amoy tayo dito sa loob ng sasakyan.
Namamoy na nga yung kamay ko eh.
Okay lang. Okay lang yan, mamaya. Kakain ka din naman. Kakamay ka din. So, yung resulta po ng mga test ko, sabi ng doktor, okay naman. Normal naman. Kaso lang, uh, base nga dun sa family history ko, tapos yung sa result pa nung dun sa anak ko din is inconclusive. So, sabi niya, para ma-check ng maigi kung may condition ba talaga sa puso or something kasi related nga sa puso. So, nire-refer niya ako for M R I. At, yun nga. Papa-schedule muna ako nito sa yung Holter monitor ng nitong katapusan. At Ah, na-try ko na rin to last time. Okay naman. Dahil nga yung mga test ko nga, normal naman.
Ditong katapusan o next month.
Ay! Oo nga. Feb pa pala yun. Akala ko kasi ngayon, ano na, ngayon, Pebrero na. Next month pa pala yun, no? So, ayan. Um, ano pa yan? Ah, sabihan pa niya yung doktor na pati si Denise din, magkaroon ng ano, pedya na ano, cardio doctor. Kasi, syempre, para iba na rin yung may ano din siya, may monitoring din siya. Kaya, ewan ko. Every time na ini-interview ako ng doktor at may ikwento ko yung, yung family history, parang nawawala ako. Kasi alam mo yun, parang bumabalik na naman yung mga nangyari noon na parang gusto mo nang takasan nga yung mga ganong, ano, ganong topic. Kaso lang every time na yun nga, bagong doktor, kailangan mo na namang isa-isahin para alam niya, syempre 'di ba yung family history. So parang ano, parang bumabalik yung dating trauma mo ba? Kahit sabihin mo na matagal nang nangyari yun. Eh, ganun talaga, 'di ba? Hindi mo matakasan yun kasi syempre mas maigi na rin na merong ano pa, no? May nagmo-monitor, no? From time to time, lalo na sa age na ganito. Yung una po kasing doktor na nagtingin sa akin, ano pa yun, seven years ago. Kasi one time, nagpa-check up ako dyan sa ospital din na yan for ano naman yun, emergency. Tapos dahil nga nalaman niya yung ganong family history ko, nirefer niya agad ako for ano, ah, pacemaker. Pero that time, sabi ko hindi pa ako ready na mag, ano, mag ganon. So, yun yung kinuwento ko rin ngayon sa doktor kung ano daw ba yung, ah, sinuggest ng dati kong doktor. Sabi ko yun, ah, sinuggest niya ako for pacemaker. Kasi sabi ng doktor, bibigyan ka naman daw ng, ah, pacemaker pag talagang may nakitaan ka ng parang abnormality sa heart rhythm. Tsaka ayun, sa akin normal eh.
Wala ka dapat eh, pangamba. Wala ka dapat eh, ano, eh, kabahala.
Oo nga.
<clears throat> Yan lang, monitoring lang. Siyempre, hindi naman natin alam.
Sabagay, sabi ko nga, hindi ibig sabihin na may gano'n kaming history, iniisip ko na lang na, kaysa kabahan ako, 'di ba? Iniisip ko na ano, na hindi porket, ah, kapalaran ng mga kapatid ko gano'n, gano'n din yung kapalaran ko.
Mas maganda na yun.
Parang yun na lang talaga yung iniisip ko. Tsaka syempre, Laging ano din, dasal din na ganyan.
Mas maganda na yung alam mo sang sa yung, ah, mag-iisip ka ba.
Kagandahan. Oo, bigla na lang 'no? Oo nga.
At least kahit papaano siyempre mga doktor 'yan, <clears throat> pinag-aralan nila 'yan.
Mm.
Alam mo yung ano, alam mo yung kondisyon mo instead na mag, ah, isip ka pa.
Kondisyon mo, mm, na nag-iisip ka ba na ano ano kaya, ako ba? Alam mo minsan totoo, iniisip ko 'yan na Diyos ko, sa nangyari sa mga kapatid ko tsaka yun nga sa anak ko, iniisip ko pa, ako kaya 'pag may naramdaman akong hindi maganda, ako na kaya yung susunod?
Minsan kapag
Eh, oo, totoo, hindi sa ano, walang halong biro. May ganyan akong iniisip.
minsan kapag, ah, hindi mo alam kung ano ang kondisyon mo
Mas lalo kang nag-iisip 'no?
ang ikakamatay mo hindi yung sakit na 'yan, kundi yung high nerbyos at saka yung tataas yung B P mo, hindi ba?
Mm, nerbiyos. <chuckles> Oo nga, magkaroon ka ng ano, high blood pressure sabay malamang.
At least, ah Oo. At least diyan alam mo na hindi yun pala kaya makalma mo yung sarili mo na ano.
Mm. Mm. Pero yun nga, kasi usually ang pagkasabi dun sa Pinas ha, 'di ba ang findings ng sa death certificate nila pa dahil hindi naman na-autopsy sa'tin, 'di ba? Ano yun sabi cardiac arrest yung kinamatay nila. Pero ang sabi ng doktor kanina, actually hindi yun yung tamang term, cardiac death, pero uncertain kung ano ba talaga yung cause. Kasi nga kagaya nun sa anak ko, ang report dun sa autopsy niya is, ah, inconclusive. So ibig sabihin hindi nila nakita kung ano talaga yung naging, ah, cause nung pagkamatay. So ganun, hindi mo matawag pala na cardiac arrest yun, unless lang kung ma-found out na may something talaga dun sa heart na yun yung naging sanhi nung ano niya, kamatayan niya.
Kaya sa may mga nararamdaman, kung takot kayo magpa-check-up, <clears throat> kailangan lakasan niyo yung loob niyo.
Mm nga.
Kasi merong mga tao na takot talaga magpa-doktor kasi baka daw mala oo, malaman nila na may sakit silang ganito.
Ma-found out. Mm.
Hindi yun ang reason.
Mas maigi pa rin na maagapan 'no?
Mm.
Na magkaalaman ng maaga para at least, 'di ba magawan ng paraan.
Kasi lahat tayo mamamatay din naman, eh, pero ang point doon, maagapan at saka humaba pa yung buhay natin, ganun lang yun.
Mm. Mas maigi yung harapin mo kung ano talaga yung 'di ba, katotohanan, 'di ba?
Mm.
Kaysa yung biglaan na lang kagaya yun nga yung sa amin, yung biglaan na lang hindi namin alam kung anong rason bakit sila bakit
Tsaka kung kung ma-found out man na mayroon kang ganyan, at least alam mo yung gagawin mo, mapaghandaan mo, mapa-cure mo, 'di ba?
Mm. Mm. Ayun nga, um, hindi ko pa kasi na ano din, ah, first time ko 'tong Mai-share.
<clears throat>
Alam naman ng pamilya ko to at yung mga pamilya ko is nanonood. Ayun nga, yung sinasabi kong family history kasi, um, sa pamilya ko po kasi, sa side ng nanay ko, yun yung malakas na history talaga, yung bakit sila namatay na tulog, ganun. So, ayun. Ah, kapatid ko po kasi na lalaki, tatlo yung ganun ang naging ano nila, kinamatay nila. Plus, ah, ayun, yun nga yung anak ko. So, napaka, yun yung sinasabi ko na sa part ko talaga, traumatic talaga yung ganung nangyari. Kaya minsan, wala, ako, nag-open lang din ako kasi, yun nga.
Hindi, para sa awareness na rin ng iba.
Oo. Yung kung sa atin tawagin, di ba, bangungot.
Hmm.
So, ganun po yung ano nila, yung klase ng pagkawala nila.
Actually, hindi, i-open ko na rin.
Ayun, cardiac death. Ah.
Actually, ako, tagal ko na rin na kinikimkim yan na kung ano ang, ang actually bago siya namatay siguro, talagang hindi siya tulog. Naghihingi siya ng help. Nanghihingi siya ng help. Na, yun, napakasakit yun. Kasi ang posisyon niya, halos malaglag na siya sa higaan niya.
Baka nga pa nagising siya pa. Ay, ayoko na yun, ayoko na yun.
Yes. Ay, yun ang ano, napakasakit nga para sa akin.
Ayoko yun.
Kaya napakasakit nga para sa akin na ano, na i-open up pa kasi ako mismo ang nakadiscover eh.
Ayoko yun.
Kaya wag na natin pag-usapan yan, yan kung ano ang ano.
Kaya nga.
Kumbaga,
Oo nga, wag na nga pag-usapan yan. Um, kasi <laughs> nakakasira ng mood. <laughs> Ay, nako. So, ayun. Um, nawawala tuloy ako. Kanina nga nagkukwento ako tapos may tinanong siya, sabi ko, sorry ah. Parang nawala ako. <laughs> Kasi, kumbaga, balikan mo yung ganong experience na naman, parang bumalik ka dun sa pinakapuno eh. So, ganun. Ganun po yung ano nun. Ganun yung kwento ng pamilya ko sa side ng nanay ko. Kaya, hindi talaga madali mag-open up pagka ganun yung mga topic na about sa family history ko.
kasi, hmm, kasi hindi lang once, twice, thrice.
Mm, hindi lang, hindi lang, yung tama yung sabi ni Dodong, hindi lang once, twice, or thrice nangyari, kundi meron pang nangyari din sa kapatid niya, yung panganay, ah, panganay nila, may ganong nangyari din. Tapos, sa mga pinsanin ko, kumbaga pamangkin ng nanay ko, may ganong nangyari din. So parang iniisip ko na lang, sabi ko, yun ngang ano ko eh, yung tiyahin ko na may gantong ano din, kumbaga may gantong genes din.
Ah, sa awa ng Diyos, ano naman siya, hanggang ngayon ilang taon na siya, seventy something na, buhay pa din. So, parang iniisip ko na malamang hindi lahat ng may gano'ng genes, eh, nawawala ng maaga.
Kaya nga.
Yun na lang talaga yung ano, yun ang iniisip ko kasi 'di ba?
Kaya nga na huwag kang matakot na na kung ano man ang ma-discover mo. Kasi yun nga, sabi nga ng doktor, normal naman ang gagawin mo lang diyaan kung ano yung mga binibigay na gamot, yan ang dapat ang i-take mo.
Oo. Tsaka kung ano yung iwasan.
Tsaka yung
Eh, ako na rin mismo yung nag-aano, naglilimit ng sarili ko na gaya nga niyan, um
Kasi sa pagkain wala naman siyang binanggit na kung ano ang bawal, ano ang hindi, ano ang pwede.
Oo nga, pero dahil nga
Kaya ikaw na lang din mag-control.
ako na mismo yung naglilimit sa sarili ko na, ah, kung alam kong nakaka-cause 'to ng build up ng mga cholesterol kasi nga nasa medication ako ng cholesterol din tsaka, ah, yun nga sa high blood pressure ko. So, ayan. Ah, ako na mismo yung naglilimit sa sarili ko na bawasan yung mga alam kong bawal. Ay naku, napahaba po yung kuwentuhan natin about sa family history ko. Ang isa pa pala yung sabi ng doktor, um, chineck niya yung previous na ano ko, yung parang genetic study para sa akin. Tapos sabi ko sabi ko, "Dok, ano, seven years ago meron na akong ano dito, tinest na ako for genetic, ah, study." Sabi ko sa ano pa nga yun, eh, pagkasabi sa'kin nun sa Europe yung ano nun, yung study nun, yung testing nun. So sabi niya, i-check daw niya yung result kasi yun nga, wala pa nga yung result dun sa file. Sabi ko, wala din akong update. Ayun, yun pa yung titingnan niya kasi baka daw may genes mutation, mga gano'n-gano'n. Eh, wala naman akong idea about sa gano'n. Para ayun, so waiting ako ng update niya para dun sa ano, sa heart M R I. Ano kayang gagawin nun 'pag nag-M R I ka? First time ko yan, yung ganyan. Yun yung parang pinapasok ka sa ano pa? Sa parang tube? 'Di ba ganun? Ayun lang. Um, nai-share ko lang yung madamdaming kwento ng ano namin. Yung masasabi ko talaga na yung family history ko parang pang maalaala mo kaya kasi kakaiba eh. Alam mo yung biglaan, yung pagkawala nila na hindi mo ma-explain bakit ganun.
Ay naku. Dito ko lang na-share din yun.
Kasi na-experience ko yan eh, nung nanliligaw pa lang ako sa kanya. Ah, nakasama ko yung kapatid niya.
Mm, yung pinakabata na nawala.
That night, oo. Nakausap na nakasama ko that night.
Wala, as in, ano siya pa, no? As in, walang sakit, no?
Kinabuka mm. Nakasama ko yan that night, tapos kinabukasan nalaman ko na lang na gano'n ang nangyari.
Mm.
Kaya masasabi ko talaga na, ah, sa sa kanila talaga.
May ganong genes talaga na,
Oo, hindi hindi sa akin kasi sa amin kasi wala namang history na gano'n eh.
oo. Walang ganong history sa inyo. Mm. Kaya, yun lang, masasabi namin sa mga may something na nararamdaman sa heart or yun nga, wag lang talaga din mag, wag ipagbahala.
Huwag niyo pabayaan, huwag kayong matakot.
Oo, magpa-check up na din para, 'di ba? Magka, mabigyan lunas or mabigyan ng atensyon ng doktor habang maaga.
Kahit anong sakit pa yan.
So, nandito na po kami sa bahay. Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. At maraming salamat sa palaging panonood at sa pakikinig sa kwento ng buhay ko na pang maalaala mo kaya.
Yan, dito na po kami mga ka-viewers.
At yun nga, sabi ko,
Ganun talaga ang buhay.
oo, pray-pray lang talaga ako lagi na hindi man ako, hindi nyo ako madalas makikita sa church kasi hindi kami as in yung tipong palasimba.
Hindi.
Pero hindi ako nag, ano, nagkukulang na, yun nga, laging nagpe-pray para sa sa health ko, sa health namin lahat. So hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye.
Let's go na, Bing Bing.
Maraming salamat mga ka-viewers.